Pigatan Bridge. Ito yung trending ngayon at nagguwa po siya. And ito po yung magiging way back sa kanyang picture kung sa mga hindi nakakaalam. And image to twenty twenty-four po to. And sa twenty twenty-five image, meron yung upload ni Ani T V. So, grabe, updated na rin po ang ano, Google Map. Kasi tignan nyo naman, na-upload na agad. Diba? Na-upload na agad dito. Kanina lang to. Sobra, nakapahinayang talaga. Kasi malaking perwisyo to sa mga tiga North talaga. And credit sa nag-upload dyan, Paul Balisi. So, na-upload naman kay John Paul Balisi, nandito po siya. And may alternate po to way to dito sa papuntang north. Kung mapapansin mo, nandito man ang Pigatan Bridge to Alcala. So let's say Tuguegarao to, papunta dito. Hindi ko alam kung dito yung way na alternate route na papuntang Baggao to Gattaran, diretso na ka dito. Pero malaking abala pa rin to ah. And check lang ulit natin. Grabe. Grabe yung natamo niya kung makikita mo talaga sa picture, no eh. Malaking abala talaga to sa papuntang north sa area namin, no. Lalo yung mga delivery at yung mga naka-duty araw-araw na from Tuguegarao to downstream. Malaking pinsala yung nagawa niya kasi tignan mo, bigat sing bibigat ng mga nagkasalubong na dalawa. At hindi rin ito just-just na maayos kasi tignan mo, ang laki ng ano, mundo na naman na ito. So yun lang.